Ba mga palalab, gusto ko lang i-share. Last Thursday, namili kami sa SM Supermarket. Tapos, meron kami nabiling expired na Skyflakes. So, kahapon lang kasi na kinain to ni Jeremy. Tapos, iba yung lasa niya. So, tiningnan niya isa-isa. Ayan. Ayan yung date niya. July 5, 2023. So, expired na siya. Tapos, lahat yan, ganyan ang date. Ayan. Ang problema, nawala ko na yung resibo, natapon ko na. So, ayan. Hindi ko to pinost para ano kasi syempre maliit man o malaking halaga is napaka-importante sa mahal ng mga bilihin ngayon. Gusto ko lang din maging aware yung mga tao na talagang tingnan nila pagka bumibili sila, tingnan nila, i-check nila maigi yung mga expiration date. Kasi ako kasi, di ba, minsan, hindi na natin chine-check, lalo na pag nagmamadali tayo. At saka syempre, dun din sa mga nagdi-display, sana chine-check din nilang maigi kung expired na ba o hindi expired. And syempre, effort din kung ibabalik mo pa, eh, lalo na wala na rin resibo. Kaya ayan, para po sa mga mamimili, check po natin maigi yung ating mga binibili. Tingnan po talaga natin yung expiration date para hindi naman sayang yung ating pagod, yung pera, ganyan. Kasi, Diyos ko, ang mahal ng mga bilihin ngayon, kahit pa sabihin natin na maliit lang na halaga to is pera pa rin to. Ayan, mga palalabs ha. Gusto ko lang pong maging aware yung ating mga mamimili at saka syempre yung mga nagdi-display. Sana tinitingnan din nilang maigi. Ayun lang. Gusto ko lang din i-share para malaman din ng iba.